Guys, guys, ayan po, may iba-vlog tayo, S N M four one thirty. Bagong bili ni Daddy. Guys, guys, what's up, what's up? Magandang hapon. Nandito ulit tayo sa Celt Cyclery at ito po, mayroon tayong iba-vlog. Mayroong pina-build si kapatid na, ano pangalan mo nga, boy?
Diyan.
Yes, bike mo ba yan o pangalawa na?
Ah, first ko lang.
First bike. Bakit fixie? Delikado kaya, walang preno.
Ah, gusto ko lang po ma-experience.
Bakit? May mga tropa ka ba nagpipixie?
Opo.
Yan, shoutout mo na yan. Sino yung mga yan?
Ah, shoutout kay Brylight.
Si Bry Live, si Skater. Tropa mo yun? Ba, ayos ah. At ayan po yung pinabuild ni kapatid na Jethro. S N M four one thirty. Chromoly po yan guys. Nag-iisa na lang. Ang next bus niyan, uh, mid-March ba? Drew, no?
Ah.
fifteen ng March ang dating po ulit ng size fifty, fifty-two, fifty-four. Ang presyo po niyan, pag bumili kayo ng frame set, ay uh, six five, no? Tama pa, Drew?
Ah, six five.
Yeah. Magkano ang build nila dito? Saka
seventeen thousand five hundred.
seventeen five yan, no?
Naka-rock component.
Napakagaan na itong build na to guys, ha. Chromoly po itong uh, S N M four one thirty.
I C ninety-four ka eh.
Ah, naka E C ninety. Ano?
Carbon loading.
Kaya pala medyo mabigat ang presyo, naka E C ninety na nagkakahalaga to ng three five ba to, Neil? Tama, Neil? three K, no? Kaya pala mataas. At ang kinabit na wheelset, ah, uh, Arrow po na B two.
Arrow.
Yan, twenty twenty-four. At ang ganda ng gulong na kinabit, oh. Schwalbe ba to?
T T.
May bago na kayo? Mayroon na kayong gumball?
Ah.
Nice. Magkano ang gumball na tire na yan?
S T? four fifty. Yung twenty-five.
four fifty and twenty-five. twenty-eight C, five hundred. Bagong dating to guys, oh. Gumball. Ang ganda ng build, oh. Modern classic po ang setup. Nasaan ang brand? Ayan, C S T. Cesar. Ayan, twenty-five C, four fifty only. Ang seat post, twenty-seven point two. Rock O T A. Saddle niya, zero na five hundred lang yan. Itong Rock O T A, three fifty, no? Tama ba? three fifty. Tapos oversize, ah. Kaya pala seventy-five, in-upgrade na po yung kanyang handlebar. Pag napabuild po kayo rito, ano to eh, ah, wide bar lang o riser bar. So nag-add po ata na. Tama ba, Anil, na five plus five hundred pag mag-add, pag upgrade mo ng drop bar pro riser, no? five hundred lang guys ang i-add nyo.
Tama na yung budget.
Kasama na bar tape sa five hundred. Oh, laki ng tipid nyo guys, ha. Ang ganda pa ng kinabit na bar tape. Napaka... Hindi ka pa pasmado, Jethro? Hindi. Kasi kung pasmado ka, madalas kagaya ko. Ang headset nga pala ang kinabit ay B P. Yan, ha? three fifty. Yan. Tsunami Matte Black four one thirty. Ito po ang pinakamagaan na bakal. Steel frame na mabibili nyo sa Celt Cyclery. Kaso po, last bus na yun. Naubos na. Mid-March pa po ang dating. At ito po, puro alo na lang natira ngayon. No? Ang dami. Oh. Naka-foot strap. Sanay ka na ba? Nakasakay ka na ng fixie sa tropa mo? Kay Bray? Na-testing mo na.
Alright. Dapat dalawa, huwag mo babaklasin yung isa. Nakikita ko yung mga bagong fixie rider, isa lang kinakabit eh. Dapat dalawa. forty-eight teeth na B one ba to, Neil? Kinabit nyo?
Oo,
B one na forty-eight teeth na seventeen, kinabit na, ano no? Cogs. Ah, isa lang. Dapat dalawa na, para pang-ahon, pang M O A, maliit. Pang antipolo, malaki. Saka na. Isa lang muna, no? Okay, okay. Fix-fix yan guys, ha. Yung R O B one. At seal bearing, napakaganda yan. Ito yung pinakamurang rim set na budget meal, yan, ha? Seal bearing, matibay yan, ha? twenty twenty-four holes magaan. B M C chain po ang kinabit, oh. Iyan, oh. Focus. At tapos na po. Testing mo. Okay lang? Ayan na po guys, test ride na bago umuwi ng Mandaluyong si Jethro. Huwag mo kiklip, ha. Try mo lang muna. Alright. Yan, sakto na po yung uh, adjustment ng uh, seat post. Hindi masyado tiklop ang kanyang tuhod at hindi rin tingkayad. Ang ganda po ng build niyan, ha. At mukhang tutulin to si Jethro. Patagalan. Ang nipis ng build, oh. Ang payat. Primer to pag paglaki. Okay ba, okay?
Okay naman.
Alright. So long ride agad dyan, no? Sa M O A. Kita-kits tayo dun, ha. Kasama dyan. Alright.
At eto guys, flex lang natin sa mga bagong bisita lang sa aking YouTube channel. Marami pong bagong dating na components dito sa Celt Cyclery, kaya bisita na po kayo. Baka magkaubusan pa. Let's go!